Magandang buhay at nandito tayo ngayon sa educational trip kasama ang aking grade 8. Ayan, video muna at ayan, nakita ko si CJ. Ayan, nahiya tuloy, may nakalagay kasi sa ulo. So ayan, video-video muna tayo. Ang first stop namin ay ang Mega Prime Foods. So andito kami ngayon sa loob ng factory ng Mega Sardines. At ayan ang aming si Sir Rainiel na aming educational trip coordinator. At ayan, excited na nga silang bumaba at pinapila na para makapunta na kami sa loob ng factory. Ayan, hanay muna tayo. At andito na kami ngayon sa entrance ng Mega Prime Foods. Ayan, focus tayo at yan, pinapasok na kami sa loob. Then after that, pumunta na kami doon sa kanilang isang malaking hall kung saan doon nagsimula ang kanilang introduction about their company. At dito nga nag-umpisa ang aming tour kung saan pinakita sa amin yung isang magandang architecture na binigay daw sa kanila. At ayan, pinaakyat na kami sa second floor para pumila sa kasunod na pupuntahan namin. So, dyan lang muna kayo. Hayaan mo kami ang aking mga grade 8 sa panahon ngayon. Feeling ko lang naman, pero alam ko mamaya mag enjoy ang mga yan sa loob. So, pila muna tayo. Ayan, focus kay Gian. Ayan, andito na sila sa loob. At nakikinig sila kay ma'am sa kaniyang introduction about dito sa lugar namin kung saan kami nakadoong location. At andito na kami ngayon sa may kinetic sand kung saan kulay orange at saka medyo slimy yung buhangin. Kaya tuwang-tuwa naman silang hawak-hawakan ito at video-videohan. Ayan, at ito si CJ. At hindi niya napansin na binidyo ko siya. Ayan. At ito naman ang loob na part kung saan pinapakita dito kung papaano hinuhuli ang isda at pinapatry din sa kanila na maging isang parang magtatrabaho dito sa Mega Sardines. At ayan, umikot na lang umikot ang mga bata kong ito, ang kukulit. At ayan, nandito naman tayo sa loob ng parang semi-factory kung saan pagbibihisin sila diyan ng damit at pwede rin po silang kunwari magtrabaho dito sa loob ng Mega Sardines. Ayan, nakalagay din kung papaano pinuputol ang ulo ng sardinas at ginagawang sardinas kung papaano ito nilalagay. Ayan, oh. Nakialam pa ako ay kunwari ako din nagtatrabaho sa Mega Sardines. Kunwari ay marunong ako. So next step naman namin ay nandito kami ngayon sa Omniverse. At ito yung nasa gitna ng park kung saan sila ay pwedeng maglaro sa loob. At andito naman kami ngayon sa Luneta Park kung saan kami ay naglakad-lakad at nagmasid-masid sa harap ng Luneta Park. Ayan, at eto na sila, picture-picture kasi mayroon akong pinagagawa sa kanilang lakbay sanaysay, kaya kumuha muna sila ng larawan. Ayan, at timelapse muna tayo para maganda naman. At andito naman tayo sa pinaka-last part kung saan ang gusto ng lahat, ang Star City, at kasama ko ang mga guro at magpipiling bata sakay dito sa merry-go-around. Ayan, akyat muna kami. Habang kami nga iniikot, ayan, nag-video naman ako at medyo nahilo na din habang nagbibideo. Pero ayan, feeling bata talaga kami dito sa oras na ito. At ayan sila, tawan-tawa sila sa kanilang pinagagagawa. At umikot naman ang umikot kami at kami hilong-hilo after this. Ayan, masaya experience at masayang balikan ang araw na ito. Ayan. So next stop ay ang Digital Sound Theater na kung saan 360 ang aming napapanood, kaya ang sakit ng aming liig kaiikot kung saan namin papanoodin. Pero nag-enjoy naman at nakaka-relax talaga. Ayan, kita niyo naman sila ma'am at sir, tahimik na nanonood. At ang next stop ay ang, ano nga ba pangalan ng rides na yan? Pero sumakay din kami dyan at kita niyo yung mga bata pagsakay dyan, wala sila karea-reaksyon. Pero nung kami na ang nakasakay dyan, ayan, mamamatay na kami katatawa kasi si Ma'am Lilet at si Ma'am Clarice ay nahihilo na na nakasakay sila dyan. Ayan, so enjoy naman ang mga bata namin. So hanggang dito na lang at kita-kits ulit tayo sa next vlog. Paalam! Arrivederci!